Hi guys! Welcome back to my channel. Today guys, mag-haul ako ng mga pinamili ng hubby ko dun sa Divisoria, mga pandagdag dito sa tindahan namin para sa darating na Pasko. Naghanda kami ng mas maraming laruan kasi kaya balak namin punuin yung tindahan namin kasi kapag Pasko, alam niyo naman guys, kapag Pasko, maraming pera yung mga bata. Kaya iti-take namin yung chance na to na magtinda ng maramihang laruan kasi hindi naman everyday ganito guys. Hindi, sa totoo lang, hindi everyday na malakas yung tindahan ko. May mga times talaga na sobrang tumal. Ngayon lang talaga dagsa-dagsa siya kasi nga malapit na yung Pasko tas magsasalubong na ng bagong taon. So, yung mga bata ngayon guys, parang unlimited yung pera ng mga bata. Lalo na guys, sa araw mismo ng Pasko kasi di ba namamasko yun sila. Kaya, ayun. So, take namin yung chance na yun. So, ito guys, itong mga pinamili ko guys is, yung mga prices nito ay hindi ko kabisado. Pero meron naman nakuhang resibo yung partner ko. Siya ang namili. So, expect nyo na <laughs> hindi lahat ay mabibigay ko yung stall. Pero meron din naman na nakuha ang stall. Siguro meron lang dalawang items. Or hindi ko lang alam kung ilang items yung hindi nakuha na ng stall. Pero alam ko naman yung price. So, ayun. Kung ano lang yung meron na stall, guys, yun lang yung mai-share ko sa inyo. And ito yung lagi kong binabanggit sa inyo, guys, yung lagi kong pinamimilhan, yung may 10-10 na bodega. Namili din doon. And ito naman, ito yung mga nakuha ko. So, unahin ko lang, guys, doon sa Divisoria basement. So, ito yung mga idadagdag namin. At karamihan kasi dito, naubos na agad. Hindi pa dumarating yung Pasko. So, ito guys, unahin ko. Naalala nyo yung last na video na in-upload ko guys. Di ba namili ulit kami ng mga barel na may balang ring cap, which is tinitlean ko ng bestseller. So, totoo nga bestseller siya guys. Kasi naubos na agad yung ganong karami. Kaya, syempre, bago dumating yung araw ng 25, tambak na kami. So, kumuha na ulit kami guys. Guys, yung mga prices nito guys, ha, pati ang stall ay dito sa screen. Ipa-flash ko siya dito sa screen. So, dalawang medium.
Okay, everyone, let's go!
Kinuha mo yung dalawang medium. Medium size. So, sa isang pack guys, again, meron siyang 12 pieces. So, ayun, dalawang pack. Tapos,
Chocolate, yummy blueberry, and ube. Tapos yun, strawberry, guys. Ang mahal yun to. Tapos bibili mahal yun doon.
Binili din daw siya ng kanyang toys. So, ito naman guys, dalawang maliliit naman, ang pinakamaliliit na binibenta ko ng 20 isa. So, meron naman itong 2 packs naman. Ewan ko guys kung kakasya to ha. Kung, eh sorry, kung hindi kami kukulangin nito sa araw ng 25. Kasi anong araw pa lang ngayon, bilihan na ng bilihan yung mga bata. Kaya dapat hindi lang, dalawa lang kasi yung kinuha niya. So, ayun, dalawang maliliit.
Actually guys, may naghahanap dito ng pellet gun. Kaya lang, ayaw ko magbenta nun. Isa din ata yun sa mga uso ngayon. Kaya lang, ayaw ko magbenta nun kasi baka mamaya maka-aksidente, makatama sa mata, masisi pa ang aking tindahan. Kaya ever since, hindi talaga ako nagbenta nun guys. Hindi talaga ako nagbebenta nun kahit noon pa. Gustong gusto ko kasi maraming ang bata naghahanap. Kaya lang, umiiwas lang ako kasi maraming nanay dito na, you know, hindi na ako bumili pala ng mga, hindi na pala ako nagpabili sa kanya guys ng mga bala dahil meron pa kaming dalawang box na hinanda.
Yakunet, guys.
So sana magkasya yung dalawang box na yun at hindi kami kulangin. So ito guys, bumili ulit kami nito. Ayan. At nabili niya to guys. Dati ang bili niya nito ay 45. Pero nakahanap siya ng ibang shop na 40 pesos each niya lang nabili. So ayun, bali 10 piraso to siya guys. Ayan.
Mami, is that pusil? Ang tiny man?
Ayan. 10 pieces to siya guys. So 10 pieces lang kinuha namin kasi mahal nga ito. So ito ay gusto din ng mga bata dahil ibang klase kasi ito ng baril guys. Ito yung klase ng baril na ano, ring ka pa din yung bala nito guys ha. Ano na to siya? Ito yung klase na mabigat na klase. Makapal siya. Ayun, mabigat nga siya.
Mami, no.
So, 10.
Kanina yung si ito, pupusil ako yun kasi hindi mapusil ako. Tapos, kakatawa eh.
Ay, nak. Tapos guys, ito, nagpabili ulit ako nitong ganito guys. Diba meron ako nito? So, akala ko noon mahihirapan akong ibenta. Pero hindi naman siya guys. Nabenta naman, nabebenta naman pala siya. Lalo na ngayon pag may mga pera na yung mga bata. So, yung bili ko nito noon guys is 400 doon sa unang, doon sa stall na ibinigay ko sa inyo. Pero nakahanap si partner ko ng ibang shop, ay, oh, ibang stall na ano lang, 380 pesos lang isang box ng ganito. Doon sa isa 400. So dito 380 lang. Ayun. Ayan yung mga idadagdag natin doon sa ating munting tindahan. Tapos ito guys, nagpakuha ulit ako nito dahil sobrang mabenta to. Itong flower soap. Nagpadagdag, meron pa naman ako dyan, pero syempre, kailangan marami tayong stock. Ayan, isang box ng flower soap. Gano'n ba yun? Ganun pa din ang price niya, 180. Tapos ito siya guys. Ito mahal to. Ayokong, hindi ako bumibili nito kasi nga mahal. Pero dahil nga ayun, alam natin na may pera sila, ma-afford na to ng mga bata. So, bili nito guys, 12 pieces. Price nito ay 480 pesos and 40 pesos yung puhunan ng bawat isa guys. Kaya baka pwede na siya ibenta na 60 pesos, mga ganun. So, ayun, 12 pieces. Ayan, meron siyang may Kuromi.
Familiar naman na siguro sa inyo ito guys. Yung hinuhuli yung ano niya, yung ilaw niya, hinuhuli. Ayan, kung saan may ilaw, yun yung pipindutin mo hanggang sa pabilis ng pabilis siya. So, ayun. Ayan siya guys.
Is that pindot ilaw for the
Ayan yung mga design niya. Oh, meron siyang unicorn. Ayan, may orchid moon. Ganito. Ay, ito yung Kuromi. Nag-iisa na Kuromi. Nag-iisa lang yung Kuromi. May Hello Kitty.
Sino
May Avengers. Ayan. So, yan ang mga ano niya, design. Tapos, guys, ito. Parang ganun. Ganun at ganun lang din pala yung mga pinagkukuha. O, hindi, may iba naman dito, guys. So, ayun guys, oh, kumuha ulit ako nito. Sobrang mabenta nito, guys. Sobrang mabenta siya. Tsaka glow in the dark pala siya.
Yung padis ko, huli kitty mo, huli kitty sa labas.
Itong pretty girl ko, sa display ko may nalaglag na isa. Sabi niya, kanya na lang daw kasi wala na yung pinaka-plastic. So, dinikit niya dun sa kwarto, pinatay niya yung ilaw. Tapos, ayun, nag-glow siya. So, glow in the dark pala siya. Kaya pala,
And I put it and I like the squishy bat so glow the dark.
<laughs> Kaya pala, so ayun, nagdagdag ako ng dalawa. Meron pa akong isang pad. Tapos yung isang pad na naka-display, paubos na. So, nagdagdag pa ako ng dalawa, guys. Yan. As usual, 110. And then, yung walang kamatayang ating ba, bomba. Ayan, yung bomba na lang. Hindi na to fart bomb kasi iba yung fart bomb eh. Ayan, dalawa ulit. Lakas talaga nito sa akin.
Ayaw yan, Bami. Puputok yan sa bahay yun. Wala na bahay na.
Kahit regular day lang, nabibenta talaga siya, guys. And then, eto guys, nagpadagdag ako. Ayan. Kisses. Kasi gusto ng mga bata din na bumili ng mga ganito. Eh, kasi nabibili din siya sa akin. Ayan, oh. Ang cute na nakuha niya. Niya dahil may color pink. Pink, pink. Minsan lang magkaroon ng pink <laughs> sa ganito, sa crystal ball. Anong bibilhin? Na.
And sun.
Ayun. Diba, ang cute guys, may color pink siya. Sana pink na lang lahat. <laughs> So, ayun. Tapos yung isa. Kapag hindi ko nabanggit yung price, ibig sabihin hindi ko siya kabisado. Pero ando naman ang sa screen naman ng mga prices niya, guys. Ito naman guys, meron naman ditong assorted color. And meron siyang mga ano dyan. So, meron siyang flowers and heart. Lumalaki din to siya, guys. Ayan. Yung iba nito guys is animals. Ito naman flowers and heart. Buti nga nakahanap siya. May star. May flower na iba-ibang klase ng flower. Then may heart. Ayan, ang cute-cute. Ayan. Kaya lang, bakit dalawang pads <laughs> lang? Dalawang pads lang siya. Dapat dinamihan.
Then, kasi to guys, ayan. And radish, ano to, radish knife. Mabenta din to sa akin, kaya nagpadagdag ako. Meron ako nito yung may print, pero mas gusto nila yung plain. Kaya nagpadagdag ako ng isa pang pad. Ayan.
Ako din po si Daddy.
Then, itong skateboard guys, ayan. Matagal ko lang gusto bumili nito. Hindi lang talaga ako bumibili ng ganito. Kasi nga, namamahalan ako. At saka, mahirap kasi ibenta pagka mga ganun ang presyohan guys. Pag ordinary lang na araw, lalo na dito sa pwesto ko na hindi naman ako malapit sa school. Ayan, nasa ano lang, typical lang na lugar sa ako. Pero ayun, loyal naman sa akin yung mga bata kaya <laughs> bumibili at bumibili talaga sila. So, ayun guys, oh, magandang klase siya. Para siyang transparent, tapos makapal siya. Sa maganda siyang klase ng skateboard. And 200 pesos siya guys, ayan. Diba? Mahal siya. And ilang piraso lang siya.
It's like a blue and yellow and
12 piraso lang siya guys. Ayan, red, yellow, and blue yung kulay niya. Ayan. So, ito na guys yung huli. Ito na yung last dun sa basement. Ito. Ayan. Sobrang mabenta nito sa akin. Tatlo guys ang kinuha. Ayan. Yung pa rin ata to sa dating stall na na-share ko sa inyo. Ayan. 65 guys. 20 pieces. Wala nga lang siyang bala. 65, 20 pieces siya guys, each pad. Ayan, tatlo ang kinuha ko. So, ngayon proceed na tayo dun guys sa, ano, Dun sa mga bodega na may tigsa-10.
the other side.
Ito naman yung mga napamili doon. Ito siya guys, ayan. <laughs> Nasa ano ata guys, nasa 1.3 mahigit yung napamili doon sa bodega na may mga tig 10-10. Ito yung una. 20 ba to? So, ito guys, kumuha kami doon ng ano, Made in Gyro Speed Spinning. Siyang ano, Beyblade. Ayan siya guys, so 20 pesos each. Ayan, maganda naman yung packaging niya guys. Ayan, so tingnan natin kung ano yung mga colors na meron dito. Ayan. Ito. Ayan, yellow, blue. Ito, meron ditong green. Ito yung gusto ko, ang color white. Ayan, ano, paano ko ibenta to? So, ayun. Ayan, white again. May blue. There. Another green. White. Oh, green. So, ayun lahat guys, ang mga Beyblade. Tapos, ito naman guys, siya, ano siya, peg top. Para siyang trompo. Ganito siya guys. Ayan, oh. Ito naman ay 35. Basta nasa ano to siya guys, 20 pesos or 35 pesos. Nandiyan lang sa dalawa yung presyuhan. Hindi kasi ako yung pumunta dun guys sa bodega, eh, sa Divisoria kasi kapag sumama ako, sama din ng aking little daughter. Napakasikip daw ngayon guys doon. Ako, napakadaming tao.
Buti sana kung ako yung pumunta, detalyado talaga. So, ayun, pasensya at limited yung info na aking mabibigay. Pero ayun, baka, ano ata to? Nasa 20 or 35. Ito siya. Lima lang meron dito. Ito yung mga colors na meron siya. Ayan.
Mommy, I open si Percy.
Parang siyang trompo. Maganda siya guys, na very thick yung kanyang packaging. Ayan, tsaka, kaya napakaganda niya i-display. Ito. Ayan. Ayan pa.
Yes, sandwich.
Ayan siya guys. Tapos guys, nagdagdag na naman kami ng balloons na may pump. Iba naman yung packaging niya guys. Ayan oh. Ayan, 20 pesos each. Ayan, ganda ng packaging niya ngayon kasi meron siyang ano dyan oh. Ayan, may guide siya. Kaya lang, parang tinipid <laughs> yung ganito. Hindi kagaya yun sa una namin binili doon sa kanila. Parang ang dami ng ano, yung ganitong klase ng balloons yung nakalagay dito. Ngayon parang tinipid. 3 piraso lang. Ayan. Ayun, gumanda lang yung packaging niya. So, ito yung mga colors. Meron. Doon sa una kasi Frozen tsaka Hello Kitty. Ito naman ay, ayan. Parang siya pang Valentine's. <laughs> At pang Christmas. Ay, dito blue. Blue again. Mabenta kasi talaga to siya, guys.
Green again.
Binibenta ko to siya, guys, ng since tig 20 pesos to, binibenta ko siya, guys, ng 35. Eh, di na, diba? Yung iba nga, 50 binibenta to eh. Sa akin, 35 lang. So, ayan. Green. Ayan, buti naman at marami ng pink.
Another one pink, Mom.
Pink, pink. Ayan. Wala na? Last.
Another one pink again.
Pink. Ito pa pala siya, guys. Ayan. And then, guys, kumuha ka. <laughs> Meron kami nitong ganito, guys, oh.
It's my turn, Mom.
Ay, ka nga.
Jacob. Ikaw. Ano na, my
So, ayun nga, guys. Ano siya? Automatic submachine gun. So, mabigat siya, guys. And makapal siya. 35 pesos each. Ganyan yung kanyang packaging. Ayan. Nakalabas lang siya, pero nakasabit lang siya sa yung nakaka-packaging niya, karton. So, magandang klase siya, guys. Makapal siya. Tsaka mabigat. Hindi siya yung parang pipitsugin lang. Ayan. Gandang klase siya, guys. For 35 pesos only. So, kumuha kami nito ng 10 piraso lang ata to siya, guys. Ayan. Apat, lima, anim, pito, walo.
9, 10. And, ayan, 12 pieces. So, 12 pieces, guys, na ganung baril. And then, guys, last items, guys. Dito, ito, nilagay ko siya dito. Sineparate ko para pag binlog ko siya, hindi ako mahirapan. So, kumuha ulit kami dun, guys, ng Rubik's Cube. Ayan. Kaya alam ko mabenta to. So, kumuha kami doon ng 2. Maganda to siya, guys, yung packaging nila ngayon, makapal. Pero, meron din yung dati pa. Ay, hindi ko maano sa partner ko kasi may magagandang packaging. Nakakuha pa din siya ng luma pang packaging. Na manipis. Ganito yung same difference niya. Ito, guys, yung luma na packaging. And ito yung bago. Ayan, makapal siya, guys. Ayan, maganda yung packaging nito. Makapal. Ito manipis. Ano ba yan? Dapat puro ganito yung dinampot. Ayan oh, kaloka. Dapat puro ganito yung dinampot. So, dalawa, tatlo, anim. Pare-parehas lang naman yung kulay na meron sila. 8, 10, 12, yung 12 pieces na Rubik's Cube. Tapos guys, ito na yung huli, yoyo. Kasi konti na lang naman yung yoyo ko doon. Napaubos ko na naman na paunti-unti. Kaya nagdagdag na kami ng yoyo, guys. Kasi gusto-gusto ko yung yoyo nila doon. Doon sa may mga pasampu-sampu, di ba? So, ganito yung yoyo nila, guys. So, ang ganda ng packaging. Ayan. Ayan, meron ditong 10 piso pala, guys, isa nito. Pati yung Rubik's Cube, 10 piso isa. Yun yung mga 10-10 dito. Wala naman kasing bago, guys, kaya hindi din nakakuha ng mga bago pa doon. So, ayun, para lang mapuno, madagdagan yung mga display namin. Para sa pagsalubong ng Pasko, at least, maraming mapagpipilian yung mga bata. Puno yung tindahan. Ayan, oh. Tayo ditong orange, red, blue. Ayan, may green, blue, another blue, orange, walang red. Red, orange, blue, and then orange. <laughs> Ito pa, isa pa, another blue. So, ayun lahat. Yung lahat, guys, yung mga napamili doon, pandagdag lang namin dito para sa pagsalubong namin nga doon sa 25 day of December. Para, ayun, hindi kami maubusan ng stocks. Marami silang mapagpipilian. So, I'm hoping na mapaubos namin to bago matapos itong <laughs> taon na ito. So, ayun lahat, guys. Ngayon, kailangan ko nang i-display. At yung mga bata, nagmamadali na sila, naghahanap na ng mga baril. Kailangan ko na agad ito ma-display lahat. And sana mapagkasya ko siya sa aking munting tindahan. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Abangan nyo na lang, guys, yung itsura ng aking tindahan kapag naipaglalagay ko na itong mga to. Bye-bye muna sa ngayon.
Bye! Babush!
Oh.